Nagbabalat at tila nanunuyo ang balat ng anak ni Lea Lina Serena. Hinala niya dahil umano ito sa malamig na panahon.
Eh, nung last 3 days. Kasi nung bumaba yung ano, yung klima, doon siya nag-start na nag-dry yung ano, sa ilong, tapos dun sa may eyes niya, ganun. Yun lang.
Pinahiran muna niya ang anak ng petroleum jelly para maiwasan ang dry skin. Sa Baguio City, sumadsad sa 12.4 degree celcius ang temperatura sa lungsod kaninang alas 5 ng umaga, January 17. Ito na ang pinakamalamig na temperaturang naitala ng PAGASA sa lungsod mula nang sunod-sunod na makapagtala ang mga ito ng magkakasunod na 13 at 12 degree celcius noong nakaraang linggo.
Bali po, inaasahan pa po natin ito bumaba. Usually po kasi nangyayari ang pinakamababang temperatura natin in the last week ng January to the second week of February po, sir.
Kaya ang turistang si Nanay Imelda na nakaligtaang magsuot ng jacket, ramdam na ramdam ang lamig. Nagsimula na rin daw manuyo ang balat nito dahil sa lamig.
Alam na malamig dito ngayon, hindi nga kami sana magdala ng jacket, ah. Mainit sa baba. Eh ngayon, nagdala rin ako ng jacket ka para may suporta sa katawan.
Bukod sa malatrangkasong sakit, isa rin sa kadalasang epekto ng malamig na temperatura ang panunuyo ng balat. Kaya ang dermatologist na si Dr. Noble muling abala sa dagsa ng mga kliyenteng nagpapakonsulta sa balat at skin asthma.
Ang windburn, hindi lang siya sa ano, lips, no? Pwede din siya around the eyes, pwedeng sa face mismo, pwedeng sa ano din yan, kamay, kapag exposed yung hands natin sa malamig or even sa paa. So, the best remedy for that is talagang ano, cover yourself up. Anyone. Mas common ito sa mas bata tsaka sa mga very advanced ang age, but it can happen nga to anyone.
Pero hindi raw dapat mangamba dahil may mga simpleng solusyon para maagapan ito.
Petroleum jelly kasi actually is a good occlusive. Pag occlusive, parang nandyan lang yan. Nakapatong yan, no, sa tapat, sa taas ng balat natin para hindi mag-evaporate yung moisture from our skin. Kung gusto natin na mas effective pa siya, lagyan natin siya ng magandang moisturizer underneath bago nyo siya papatungan ng ano naman, petroleum jelly. Pag ganon, mas maa-absorb mo yung moisturizer and then nakakatulong lalo yung petroleum jelly.
Mahalaga rin daw ang sapat na pag-inom ng tubig at pagpahid ng moisturizer sa balat. Ayon sa PAGASA, asahan ang pagbaba pa ng malamig na panahon sa mga susunod pang mga araw dahil pa rin sa pag-ihip ng hanging amihan sa bansa. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.